Hello po. <laughs> hey. Uh, my name is Aziz, uh, from Pasig City. Uh, I'm a recording artist, uh, entrepreneur, as well as a former US Marine, so I know what it's like to be in the in the in a, a Somarco. Ah, US Marine. Uh, Marino. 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 Nakasa kasi sa Pilipinas, uh, Pasig City po. Mm. -hmm. mm -hmm. girlfriends ka na, uh, yung mga serious relationship po mga lima. Oh. Mga Pinoy. Wow, ah. mapinoy o ibang lahi? Tatlong Pinoy. Tatlong Pinay. Pinoy. Pinay, Pinay, Pinay. <laughs> no. Tapos Tat dalawang foreigner. Uh, Mexicana tsaka oh, Mexicana at saka Brazilian. Mm. Anong lahi ang masarap magmahal? <laughs> 'Di ba Mexican at ah, Brazilian okay. o no, no, Pinoy? For, for a long time kasi ano eh, like uh, hindi talaga ang interesado sa mga Filipinas, pero ngayon sila na talaga oh, like dito. iba talaga sila magmahal. mag pick-up line kina kay, kay, kay dali. Ah, uh, kay Biceps ka ba? Bakit? Kasi ayaw taytago, eh. Gusto ko talaga i-flex. A-O! A-O! si go, easy, let's May kapalit si Aziz. Sino? Sino? Tinatago niya. Ano? Alin? Si Ryan. Magkadamit si <laughs> <laughs> Ito border. Siyempre! 11-11. di mo sinabi! Yeah. Ito yung suit mo today! Ba't nagpag po sa ano, sa Africa coordinator? <laughs> May approve yung ako na isa? di mo sinabi? Inapprove <laughs> <you> <laughs> <Di ko> <laughs> yung outfit ko ng coordinator. Hindi ko kasalanan. Nako! Nako! Stylist ka, Ryan? <laughs> stylist Siya yung stylist <laughs> Te, ay, ano dito? Wala ka talay ba? Meron, meron, meron. meron. <laughs> maganda Saiz mo na ako? Okay lang yan. Uh, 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 Pero yung sa kanya kasi styled. May mga bling-bling yes. siya. Yes. Twinning. Yung, yung kay Ryan. Oo, oo. Ano? Eh, plain lang yung kay Ryan. Eh. Eh, Pero pogi pa rin. Eh, yes! Yeah. Eh.